Happy New Year po sa inyong lahat. Ako po si Pao at samahan ninyo akong magnilay habang nakaupo dito sa Landas ng Pag-asa. Nung nakaraang Kapaskuhan, nakatanggap po ako ng regalong libro na pinamagatang The Father I Never Met na isinulat ni Raz Munaris. Ito ay isang compilation ng mga personal stories ng mga taong nakasalamuha ng kanyang amang si Mike nung siya ay nabubuhay pa. Ang kwento kasi, isinilang si Raz sa araw ng libing ng kanyang ama. I highly recommend you get a copy of this book. Marami po kasi kayo matututunan na karunungan mula sa librong ito. Pero hayaan niyo magbahagi ako ng dalawang M na nakatawag ng aking pansin. Una, mag-alay ng buhay sa Diyos tuwina. Gifted child si Mike. Matalino, crush ng bayan, mataas ang leadership skills, awardee ng BPI, Department of Science and Technology. Magaling tumugtog ng gitara, marami pang iba. Promising ang future. Pero iba ang pinili niyang gawin pagkatapos ng kolehiyo. Pinili niyang ialay ang kanyang buhay, ang kanyang mga unang taon para maging isang full-time missionary para sa kabataan. Mula sa simpleng bagay tulad ng pag-aayos ng upuan, pag-set up ng event place, paghuhugas ng pinggan, hanggang sa pag-organize ng mga malalaking events, ibinigay ni Mike ang kanyang oras, pera at panahon upang paglingkuran ang Diyos na naunang nagmahal sa atin. Ginawa niyang lahat ito upang gabayan ang mga estudyante at eventually mga single young professionals na makilala at mahalin ang Diyos na naunang umibig sa ating lahat. Ikalawa, misyonero sa lahat ng oras. Hindi naman nasayang yung training niya nung pinili niyang maging isang full-time missionary. Pagkatapos niyang pagdaanan ang state of life discernment, ang state of life discernment ay isang proseso na kung saan ang isang single na tao ay nag-undergo ng series of spiritual and practical exercises para malaman kung siya ay tinatawag ng Diyos para sa pagpapari, pagmamadre, pagiging single for the Lord, or pag-aasawa. <laughs> Alam niyo po bang isinabuhay niya ang lahat ng kanyang mga natutunan, pati disiplina at karunungan sa corporate world. Eventually, he became a gem. He got promoted, landed on great corporate deals for his company. Nakapag-asawa at nagkaroon ng dalawang anak.
Ang pagiging misyonero ay hindi po doon natapos. Nakita sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay ang buhay ng pagiging lingkod ng Diyos. Pinagsilbihan niya at minahal ang kanyang may bahay na si Gay. Naging isang magaling na provider, spiritual guide, at ama sa kanyang panganay, leader ng community at higit sa lahat, naging tagapagsilbi ng kanyang mga office mate. He was even described by his bosses as a good man. He exemplified integrity, passion, grit, and love. He edified Jesus to all. Ang mabuting balita sa araw na ito ay galing sa panulat ni Marcos 2:18-22 na kung saan ipinaliwanag ng Diyos ang tungkol sa pag-aayuno at ang paglalagay ng alak sa loob ng isang bagong sisidlan. Ako po ay magfo-focus sa Marcos 4:22, ang paglagay ng bagong alak sa loob ng bagong sisidlang balat. Mga kapatid, nawa ang bagong taon na ito ay punuin natin ng bagong alak ang ating buhay na nagsisimula sa Enero 2024. Punuin natin ito ng pag-ibig at pagmamahal sa Diyos at wagas na pagsisilbi sa kapwa sa lahat ng oras. Life is short. Maikli lang po talaga ang buhay. Piliin na nating mag-alay ng ating buhay para sa Diyos na unang nagmahal sa atin at maging misyonero sa lahat ng oras. Let us all be like Mike, a life well lived. Bilang pangwakas, tayo'y manalangin gamit ang panalangin isinulat mismo ni Mike Munarriz. Lord, I seek only which comes from your hand. Nothing more, nothing less, nothing else. I desire nothing except that which you desire for me. O send forth your light and your truth. Let them lead me. Amen. Kung kayo po ay na-bless itong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media account, Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Iniimbitahan ko po kayo na maging isang tulad ni Mike. Be like Mike. Share God's love of hope and love to everyone. Click the share button. Tandaan natin, ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. Again, Happy New Year. God bless.